Ang sinasabi na itong mga nasa paligid ni Digong na tuwang-tuwa sa pagkakatanggal kay General Nicolas Torre, ang sinasabi ng ilan, meron daw talagang naging problema. Internal problem daw talaga. May hindi na pagkasunduan. Pero una na pong sinabi ng DILG Secretary na wala namang kaso, wala namang nilabag, wala namang violation etong si General Torre. Isa po sa mga tuwang-tuwa ay ang mga katulad nga ni Bato de la Rosa. At kahit etong si Panelo ay paepal na naman daw, sabi ng mga netizens. Sabi niya kasi, his being fired as PNP chief is well-deserved. President Marcos daw should be commended for rectifying an error of judgment in appointing Torre as PNP chief. Merong bagong posisyon, mas malaking trabaho daw ang iniaalok kay General Torre. Na ang ibig sabihin, hindi totoo na na-demote ang isang General Torre. Siguro, totoo yung sinabi ni PBBM na may iba siyang direksyon at plano sa PNP, pero hindi ibig sabihin pag ikaw ay nirelieve, ay demoted ka na. Tignan nyo, ang sinasabi, mas malaking trabaho, mas mabigat na responsibilidad ang inaalok ngayon kay General Torre. He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally or administratively. Yan ang totoo. <laughs> Pero kung ano man talaga ang punot dulo o rason neto, merong pahayag si Senator Ping Lacson na mukhang nag-over, sumobra daw yung ginawa ni Torre more than his authority, parang ganoon. Pero wala pa rin confirmation yun eh. Hindi pa rin nagsasalita nga ang Malacanang tungkol doon sa pahayag na yon ni Senator Ping Lacson. Pero ang totoo niyan, hindi naman bitter ang isang General Torre. Kung nakikita niyo sa kanyang mga statement, sa kanyang mga pahayag, wala siyang, parang ika nga, nothing to lose pa rin para sa kanya. Dahil ang totoo, marami ang humahanga sa kanya ngayon. Marami ang nanghinayang, totoo yon, nanghinayang dahil sa kanyang pagkaka-relieve sa pwesto. Pero mas mataas, mas malaki, mas brighter ang bubungad. Mas brighter, ika nga, ang future ng isang General Torre dahil sa kanyang napatunayan in a short period of time bilang PNP chief. Kaya doon sa mga tuwang-tuwa, kamakailan nga sa pagkakatanggal kay General Torre, tapos na po ang inyong pagbunyi. <laughs>